Balita naman sa lalawigan, bantay sarado ng mga otoridad ang mga gusali ng Pogo Compound sa Bamban, Tarlac. Ayon sa ulat, hawak ng Zun Yuan Technology Incorporated ang 36 na matataas na gusali. Nauna nang sinalakay ng mga operatiba ang naturang Pogo Hub bunsod ng reklamong human trafficking at serious illegal detention. Dahil dyan, nasagip ang nasa 1,000 Pogo worker na karamihan ay Pinoy, Chinese at Malaysian. Pinipilit daw ang mga naturang empleyado na manloko sa pamamagitan ng cryptocurrency scam at love scam. Inaalam pa ng Bureau of Immigration kung legal ang mga dokumento ng mga dayuhang na-rescue nila doon. Inirereklamo naman ng isang grupo ang pagbubungkal ng mga Chinese vessel sa ilalim ng dagat ng San Felipe, Zambales. Sa eksklusibong kuha ng News 5, kita ang tone-toneladang buhanging ikinakarga ng mga barko. Ayon sa ulat, ang naturang vessel kinontrata sa ilalim ng River Restoration Project na inilunsad ng DENR noong 2019. Target daw kasing hakutin at bungkalin ang lahar na tumambak sa dagat nang sumabog ang Mount Pinatubo. Ang hinala ng NGO ng Zambales Ecological Network, hindi lang basta dredging ang habol sa lugar. Kabilang din sa inalmahan ng grupo ang lumalampas sa dredging site ng mga Chinese vessels. Hindi naman sigurado ang mayor kung may kaukulang permit ang mga trabahador na Chinese. Kinakausap na rin daw ng alkalde ang sangkot sa dredging company. Aabot sa 1,000 magbubukid sa Oriental Mindoro ang makatatanggap ng tulong pinansyal sa gitna ng El Niño. Ayon sa Department of Agriculture, makatatanggap ng nasa 20,000 insurance claim ang bawat magsasaka, habang nasa 25,000 piso naman para sa survival at recovery loan. Makatatanggap din ng mga pananim at pataba ang mga maaabutan ng ayuda. Nagdeklara na ng state of calamity ang lalawigan ng Bulalacao at Mansalay, dulot pa rin ng matinding tagtuyot. Sa taya po ng NDRRMC, umabot na sa higit 1 bilyong piso ang kabuuang pinsala sa sektor ng agrikultura sa ngayon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.